Grabe naman itong nasa harap ko, oh. Gumanon na, gumanon pas, gumanon. Grabe, parang di marunong mag-drive. Ganon ng ganon. Grabe traffic dito sa Manila. Wala nang pagka-asenso-asenso. Malilate na ako sa work. Yung mga presidente, anong ginagawa? Grabe talaga. Daming truck, daming mga jeep, naghihintuan kung saan saan. Grabe talaga traffic ngayon. Bakit kasi di ako magang umalis sa bahay eh? Uy pare, kumusta? Pauwi na? Ah, ayos ah. Sige, ingat. Yan, sige po. Sige pa, pasok po, pasok. Yan. Pihitin mo po sa kanan, sa kanan, sa kanan kaya yan. Ayan, ayan, yan. Ops na, ops na. Baka sumabit. Sige po, sige. Sige, game. Sige po, atras. Yan, sige pa po, sige, sige. Ops, ops, konti-konti na lang. Okay, sige, sige, kaliwa pa po. Yo, nice. Nice po, nice. Thank you po. Kakaliwa ba ako? Kakanan. Sabi dito sa Waze, kakanan daw, pero dun yun eh. Sinungaling talaga tong Waze na to. Bakit kasi ginawa pa to? Grabe. Sabi, pinapakanan ako dun eh. Didiretso pa ako. Liligaw talaga niya ako. I-uninstall dapat to eh. Dito dapat ginagamit. Naliligaw pala. Sayang oras sa'yo. Sayang load ko. Kung kakaliwa ako, dun ang lusot ko. Pero dito naman, malapit nga pero medyo traffic. Kaya mas maganda, dumiretso na lang siguro ako. Pero I think the best route is to this side. Ah, okay. Dahil medyo konti stoplight dito. Yes. I got it. Kakaliwa na lang ako dito. Grabe ka! Kanina ka pa, kanina pa dikit ng dikit ah. Kilala mo ba ako? Hindi mo kilala? Pwes kikilalanin mo ako.